Tapos na kami magpaturok, Daddy. Kamusta?
Sakit. Kabila ang braso tapos sa kamay.
Mag-wait pa kami dito sa may waiting area pala. Kasi, ayan, ayan yung hospital ng R I T M pataas. Ay. Ah, ito yung F E U Alabang. Dito kami sa Intramuros sa Manila Zoo. Ay, yes.
Ito yung mga unggoy. Gusto mo makita yung mga unggoy?
Daddy.
Hello guys! Ayan, pauwi na kami. Tapos na kaming maggala. Tapos na kami magpaturok. Tapos na kami mag-Jollibee.
G C pa nga, bibili. Tumaas siguro yung tubig. Ha? Ay, yung landmark ko. Paano ba pumunta dun?
Saan?
Diyan, sa landmark.
Gwapo ko dito ah. Ang mga si Dingdong Dantes ah. Pangit yung tubig, malabo. Tararararara. Ba't parang ang payat ko dito? Ha?